Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay ang ikatlong linggo pagkaraan ng Pentekostes. Isang pagpapaalaala sa atin na ang kabutihan ng Diyos ang manatili sa bawat isa. Sapagkat naparito ang Anak ng Tao, hindi upang ipahamak ang mga tao, kundi upang iligtas. Tinuturuan tayo kung paano tayo sumunod ng tama sa Kanya. Atin din pong isama sa ating panalangin ang lahat ng mga nagdiriwang at magdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Jovita de los Santos, Jennifer Sarmiento, Mary Jane Perlas, Lorena Morales, Semoren Ricarnia at Mira de los Santos. At bilang panimula ng ating pagdiriwang sa umagang ito ng Banal na Misa, ay magsitayo po ang lahat at, at awitin natin ang pambungad na awit.
Sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo po'y manalangin. Makapangyarihang Diyos, lahat ng puso ay nakahayag sa iyo. Lahat ng nais at hangarin ay nababatid mo at walang lihim na nalilingid sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo upang kami tapat na umibig sa iyo at marapat na pumuri sa iyong banal na pangalan sa pamamagitan ni Kristo ang ating Panginoon.
Amen.
Amen. Pakinggan po ninyo ang sinasabi ng ating Panginoong sa Jesucristo. Ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong isip at ng buo mong lakas. Ito ang una at dakilang utos, ng pangalawa ay tulad ng una. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito ay nababatay ang buong kautusan at ng mga propeta.
Magsiluhod po ang lahat.
Sabay-sabay po nating pagsisihan ang ating mga pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa.
Kami nangumpisal sa iyo, Diyos na makapangyarihan, sa lahat ng mga santo at sa isa't isa, na kami nagkasala sa aming naisip, sa aming nasabi, sa aming mga nagawa sa nakaligtaan naming gawin, at ito'y sarili naming kamalian. Kaya isinasamo namin sa iyo, Diyos, na kaawaan mo kami, at sa lahat ng santo, na ipanalangin kami sa iyo, Panginoong Diyos.
Amen.
Kaawaan kayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin kayo ng inyong mga kasalanan, at patnubayan kayo sa buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon.
Amen.
Amen.
Magsitayo po ang
Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo'y manalangin. Makapangyarihang Diyos, sa pamamagitan ni Hesukristo ay naging malaya kami at nailigtas mula sa pagkaalipin ng kasamaan. Naway matutuhan naming mahalin ang aming kapwa at gabayan kami sa paggawa ng kabutihan upang kami ay mapasama sa iyong kaharian sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo aming Panginoon, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Tayo'y manalangin. Makapangyarihan walang hanggang Diyos. Kami po'y nagpapasalamat sa muling pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin ang panibagong buhay na kung saan sa aming katipunan dito ngayon ay ang aming mga kapatid ay nagpapasalamat para sa pagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, lalong-lalo na kina Jovita de los Santos, Jennifer Sarmiento, Mary Jane Perlas, Semory Tricania, Lorena Morales, at ganoon din po sa aming kapatid na si Mera de los Santos, na nawa o Diyos, patuloy mo nawa silang pagkalooban ng biyaya ng buhay, at naway marami pa nawang kaarawan ang ipagkaloob mo sa kanila o Diyos, at ang iyong Espiritu Santo ang siyang patuloy na magiging patnubay sa bawat isa sa kanila. At ang lahat ng ito'y sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen.
Amen.
Tayo'y manalangin. Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, nagpapasalamat din po kami sa linggong ito na pinuspos mo kami ng iyong pagpapala at biyaya. Ah, sa pagsasagawa po namin itong banal na misa, ito'y pinapangunahan sa sponsor, lalong-lalo na ang konseho sa eh, Birheng Biglang Awa dito sa U O, na naway patuloy mo silang patatagin upang mapangasiwaan at maisaayos ang lahat ng layunin ng simbahang ito para sa kaluwalhatian ng iyong dakilang pangalan. Ganon din po, pasasalamat para sa aming kapatid na si Jemar Manalo. At ang lahat ng ito ay sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen.
Amen.
Tayo manalangin.
O Diyos na puno ng awa, amin din pong idinudulog sa iyong harapan ang aming mga kapatid na may karamdaman, na naway pagalingin mo sila at pagkalooban mo nawa sila ng malakas na pangangatawan, matibay na pananampalataya, upang ito'y magiging sandata nila sa mga pagsubok na ngayon ay kanilang kinakaharap. Patuloy mo rin pagkalooban sila ng iyong awa at pagpapala, O Diyos. At ang lahat ng ito'y sa pamamagitan ni Jesu Kristo aming Panginoon. Amen.
Amen.
Tayo'y manalangin, O Diyos na walang hanggan. Amin din pong ipinapanalangin ang mga kaluluwa ng aming mga kapatid na sumakabilang buhay na, lalong-lalo na sa kaluluwa nina Felix Manalo Senior, Josefina Manalo, Delphine Manalo Senior, Eduardo Manalo, at ganoon din po kay Ed- Edgardo Medina. Manawa, O Diyos, patuloy mo nawang pagkalooban sila ng tanglaw tungo sa kabilang buhay upang masumpungan nila ang buhay na walang hanggan. At ang lahat ng ito ay sa pamamagitan ni Jesu Kristo aming Panginoon. Amen.
Amen. Magsiupo po ang lahat at ating pakinggan ang mga pagbasa. Ang paggawa ng mabuti ay nagpapakita rin ng tunay at tapat na pananampalataya sa Diyos. Hindi lamang sa salita at sa pakikinig, kundi mas ipakita natin ito sa gawa. Atin pong pakinggan ang unang pagbasa.
Ang unang pagbasa ay mula sa ikalawang aklat ng mga hari, Kabanata dalawa, nagsisimula sa talata isa hanggang talata dalawa at magpapatuloy sa talata anim hanggang talata labing apat. At nangyari nang isasampa ng Panginoon si Elias sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo na si Elias ay yumao kasama ni Eliseo mula sa Gilgal. At sinabi ni Elias kay Eliseo, "Isinasamo ko sa iyo na maghintay ka rito, sapagkat sinugo ako ng Panginoon hanggang sa Bethel." At sinabi ni Elias, at sinabi ni Eliseo, "Buhay ang Panginoon at buhay ang iyong kaluluwa. Hindi kita iiwan." Sa gayo'y bumaba sila sa Bethel. At sinabi ni Elias sa kanya, "Isinasamo ko sa iyo na maghintay ka rito, sapagkat sinugo ako ng Panginoon sa Jordan." At kanyang sinabi, "Buhay ang Panginoon at buhay ang iyong kaluluwa, hindi kita iiwan." At silang dalawa ay nagsiayo.
At limampu sa mga anak ng mga propeta ay nagsiayo at nagsitayo sa tapat nila sa malayo. At silang dalawa ay nagsitayo sa tabi ng Jordan. At kinuha ni Elias ang kanyang balabal at hiniklop at hin- hinampas ang tubig at nahawi dito at doon. Na anupat silang dalawa ay nagsidaan sa tuyong lupa. At nangyari nang sila'y makatawid, na sinabi ni Elias kay Eliseo, "Hangin mo kung ano ang gagawin ko sa iyo, bago ako ihiwalay sa iyo." At sinabi ni Eliseo, "Isinasamo ko sa iyo ng ibayong bahagi ng iyong diwa ay sumaakin." At sinabi niya, "Ikaw ay humingi ng mabigat na bagay. Gayunmay kung makita mo ako pagka ako'y iniwalay sa iyo, magiging gayon sa iyo. Ngunit hindi. Ngunit kung hindi ay hindi magiging gayon." At nangyari, samantalang sila'y nagpapatuloy at nagsasalitaan, na narito, napakita ang isang kar- karong apoy at ang kabayong apoy na naghiwalay sa kanilang kapwa. At si Elias ay sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. At nakita ni Eliseo, at siya'y sumigaw, "Ama ko, ama ko, mga karo ng Israel at mga mangangabayo niyaon." At hindi na niya nakita siya. At kanyang hinawakan ang kanyang sa- sariling kasuotan at hinapak ng dalawang hati. Kinuha rin niya ang balabal ni Elias na nahulog sa kanya. At siya ay bumalik at tumayo sa tabi ng pampang ng Jordan. At kanyang kinuha ang balabal ni Elias na nahulog sa kanya at inihampas ang tubig. At sinabi, "Saan nandon ang Panginoon, ang Diyos ni Elias?" At nang kanyang mahampas naman ang tubig, ay nahawi dito at doon. At si Eliseo ay tumawid. Ang salita ng Panginoon.
Tayo'y patuloy na nagiging malaya dahil ito ang ninanais ng Diyos para sa atin. Gawin natin ang mga bagay-bagay na kalugod-lugod ayon sa Kanyang kalooban. Patuloy tayong mag-ibigan at magmahalan na kasama siya. Atin pong pakinggan ang ikalawang pagbasa.
Ang ikalawang pagbasa ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia, Kabanata lima sa talata isa at magpapatuloy sa talata labintatlo hanggang talata dalawampu't lima. Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo. Magsitibay nga kayo at huwag na kayong pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Sapagkat kayo, mga kapatid, ay tinawag sa kalayaan. Huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang magbigay kadahilanan sa laman, kundi sa pamamagitan ng pag-ibig ay makipaglingkuran kayo. Kung tayo'y nanga-, nangabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu, ay mang-, mag-, mangagsilakad naman tayo ayon sa Espiritu. Ito po ang salita ng Panginoon.
Magsitayo po ang lahat bilang pagbibigay galang sa banal na Ebanghelyo.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng ating Panginoong Jesucristo ayon kay San Lucas, sa Kabanata Siyam, nagsisimula sa talata limampu't isa hanggang talata animnapu't dalawa.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Nang nalalapit na ang panahong iakyat si Jesus sa langit, ipinasya niyang pumunta sa Jerusalem. Sinugo niya ang ilan upang mauna sa kanya. Humayo sila at pumasok sa isang nayon sa Samaria upang ipaghanda siya ng matutuluyan. Ngunit ayaw siyang tanggapin ng mga Samaritano sapagkat siya'y patungo sa Jerusalem. Nang makita ito nina Santiago at Juan, ay kanilang sinabi, "Panginoon, payag ba kayong magpababa kami ng apoy mula sa langit upang pugnawin sila?" Ngunit bumaling siya at pinagsabihan sila, Hindi ninyo alam kung anong uri ng espiritu ang sumasa inyo, sabi niya, sapagkat naparito ang Anak ng Tao, hindi upang ipahamak ang mga tao, kundi upang iligtas sila. At nagtungo sila sa ibang nayon. Samantalang naglalakad sila, may taong nagsabi kay Jesus, "Susunod po ako sa inyo kahit saan." Sumagot si Jesus, "May lungga ang asong gubat at may pugad ang ibon. Ngunit ang Anak ng Tao wala man lamang matutulugan o mapapahingahan." Sinabi ni Jesus sa isa, "Sumunod ka sa akin." Ngunit sumagot ang tao, "Panginoon, hayaan po muna ninyo akong umuwi upang ipalibing ang aking ama." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ipaubaya mo na sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay. Ngunit ikaw, humayo ka at ipahayag mo ang tungkol sa paghahari ng Diyos." Sinabi naman ng isa, "Susunod po ako sa inyo, Panginoon. Ngunit magpapaalam muna ako sa aking mga kasambahay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang sino mang nag-aararo at palaging lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghahari ng Diyos." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoong Jesu Kristo.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat at